Magandang hapon, guys. Magandang hapon. Mag-harvest po tayo ngayon ng aking munting kamote at ito guys, harvestin na natin. At ang ating, tingnan natin tong ating, kunti na lang ang aking mani kasi hanggang doon ay hinarvest na ng aking kaibigan. Gusto niyang kumain kasi nag-iwan lang ako, nagtira lang ako ng para sa aking, ayan may bunga. Sa aking similya para next year. Ayan, may bunga na guys. Ayan. Ayan, parang na-over na yata to guys. Ay, ang lalaki ng ano guys, oh. Ay, ang daming bunga. Hala, na-over na yata to. Ay, na-over na siya guys. Kinain na ng mushi. Ayun. Anang daming siyang bunga. Meron na tayong similya next year. Diba? Kita natin ha. Dapat dandahanan natin. Kasi, diba? Naiiwan siya. Kasi matigas. Ayan guys, oh. Wow. Ay, ang daming bunga. Hitik ang bunga guys, oh. Sa isang puno. Riyong. Kulit din tong aso ko. Ay, hitik yung bunga guys, oh. Maliit pa nga lang yung iba. Wow. Marami na din to similya guys. O, di marami pala tayong na-over na nga. Kinain na yung iba, oh. Ang dami kong similya. Mahal kasing similya ng mani guys. Dito din, tingnan natin. Ayan. Wow. Dami din ah. Dami oh. Maganda pala talaga pag buhagag ng lupa guys. Dito naman. Ayan. Wow. Ayan. Ay, ang dami niyang bunga guys. Oy. Ay, ang daming bunga. Wow. So, ang dami nating similya. Anong nangyari sa aso ko? Teka saglit guys. Yung aso ko ay. Ang dami niyang bunga oh.
Diba? Chotto matte, guys. Ayan, guys. Ano na natin yung ating mani. Diba? Ang laki, oh. Ang lalaki. Hindi ko alam kung nasaan yung gloves ko. Kaya ito na lang sa kitchen ko naggamit. Yung iba kinain na ng insekto. Matagalan. Tagalan pag-harvest. Yung iba kasi na-harvest na. Yung sabi ko sa inyo na aking kaibigan ay naghingi ng mani. Kaya ang kalahati ay na-harvest na. At hindi man to ano, pang similya lang po to. Kasi mahal nga yung similya. Ay, natapon pa. Patuyo natin to. O, di ba? Hindi po to gamit sa ano, kusina kasi sira na, nasusugatan yung kamay. Lagayan ko ng ano, compost, guys. <clears throat> Ayan, marami na yung ating marami na to pag naitanim, guys, sa sunod na taon, ito. <coughs> Hanap tayo ng area na taniman para siguro dito banda, tanggalin ko yung bato, lagyan ko na ng, mas importante yung gulay. Malawak naman yung ano ko. Ito, ang laki, oh. Malusog. Pero alam nyo guys, masarap pa rin yung ating mani sa Pinas. Kahit maliit. Iba ang lasa, guys. Kahit maliit, may laman, guys. Paborito ko po ang mani. Diba? So, meron din, oh. Pag ganyan sa department store, isang ganito, ano na yan, 500, oh. Diba? Pero hindi ito natin to kakainin. Ayan, may bunga, ay, may bunga nga. May buto, may ano nga siya kahit maliit.
Kinakain ko kasi ito pag hilaw. Ayan, masasayang. Masayang. Ayan. Dalawang butil na to, edi dalawang puno na. So, ang isang puno, ang daming ano, bunga. Pag itanim mo, di ba? Ayan. Kinain na. Kakainin pala pag matagal harvest. Ano? Ano? Nasusugatan. Yan na. Kalkalin natin, baka meron pa. Maganda pala pag buhaghag yung lupa, guys. Malaki yung ano, bunga. Nasugatan. Ayan, nadugo na, oh. Nadugo na, guys. Wag na. Ah, nadugo na. Teka saglit, guys. Sugatan ako. Iba yung gamit natin. Yung ano talaga, cloth. Meron pa lang akong ginamit nung nakaraan. Kita ko na. Wala na ba? Oh, namatay. Ano siya, oh. Kinain. Wala na. Ano ito? Ang nakaraan kasi, ayan, meron pa guys, ang laki. Di ba sayang din? Dalawang butil din yung similya. Ayan, meron pa. Malaki. Dito sa Japan, talagang ano yung ating puno ng ano, ugat ng ano, ng ating patola, guys. Ayan, oh. Di ba? Lalaki pati yung patola, guys. Ewan ko lang yung ating kasaba ay may bunga, no? Tapos sunod nating harvestin ay kamuti. Ayun, kamuti. Meron na tayong similya. Similya lang po ang tinanim ko, guys. Ayan na. Para sa lagay natin dito. Patuyuin natin para ilagay. Patola. Kunin natin para may patola ako nakuha, guys. Oh. Patola. Nakuha ako. Para doon.
Katihan. Tatanggalin na natin. Unahin natin dito. Oh. <laughs> Ito yung ano siguro, semilya. Charan! Ibalik natin ito, baka tutubo pa. Kunti lang itong tinanim natin guys kasi hindi kasi maganda ang lupa. So, wala dito guys. Dito na naman tayo. Ito ang kaibahan pag nagtanim ka na hindi siya ano, hindi siya leaves, yung dahon, yung buong bunga. Wow, ang laki! Wow, masyadong matanda na. Masyadong matanda na guys. Ang laki pa naman. Ganito pala ang kamote pag masyadong matanda. Ang laki. Diba? Ayan. Para lang kasi sa dahon, yung kaikainin natin ba? Talbos. Panggulay lang talaga natin, talbos ang importante dito. Kaya hindi ako masyado. Aray ko, Diyos ko. Masakit yung ano ito, yung concrete. Matulis masyado. Ayan. <laughs> Maliit. Hindi pa. Iwan ko lang dito banda. Kung meron. Eh? Ito lang ang aking tinanim. Late na kasi yung season na to. Dito.
Dito, ewan ko kung meron. Wala na yata kasi ba, ilang puno lang yun eh. Hindi na, wala na yun. Meron pa dito. Sana may bunga. Wala. Wala'y bunga. Ayan, meron tayong nakuha isa. May nakuha isa, guys. Yan ang ating nakuha. Tingnan natin ang ating kasaba kung may bunga, guys. Walang bunga yung kasaba, guys. So, ang ating nakuha ay isang patola, similya natin na mani, at kamote isa, dalawa, at apat. O, di ba? Meron akong pang kamote cue. Tadang! Tadang! Ito lang kasi wala akong time. Malaki na dito. Isa malaki na may patola, isa malaki. Oh. Ayan. Nakuha natin yung isa doon. Makahabol pa talaga sila, guys. Grabe. So, ang dami niyang ano, oh. Ang dami niyang bunga dito, guys. So, ang patola. Tingnan nyo. Diba? Grabe yung bunga niya <laughs> dito, guys. Anong meron dito banda? Diba? So, andito 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anim. Ang daming bunga, diba? Ayan. Okay. So, papakita ko sa inyo ang ating buto kung saan ko ilalagay. Dito lang ko siya ilalagay. Marami na akong buto saluyot at saka alugbati at saka ano, guys. Alugbati, sitaw. Meron na ako dyan. Tapos ilalagay natin tong mani. Sa taas naman yung mani.
Para sa ating semilya. Marami na to sunod. Kung hindi to siya kinuhaan, marami talaga. Harvest na eh. Diba? Ganyan lang siya, guys. Kasi mahal eh. Ilang butil lang ang nasa pack. Tatlo, apat, siguro lima. Parang apat. Ang mahal lang mani, semilya. Nasa 300 mahigit. 397 yen. Apat na butil. O tatlo, ganun. Diba? O, yan. Ilang butil na din yan. Tapos, takpan na siya. Diba? Ganun lang. Okay guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood sa akin at sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Thank you so much.